TMX125 na may kakaibang tunog sa makina na parang may problema sa timing chain, pero hindi naman ito timing chain mga paps, push rod type naman ito. Pero bakit may ganitong tunog? So sa video na ito mga paps ay alamin natin kung saan ang problema nito. So welcome to EDF channel mga paps. So wala nang intro-intro itong video natin. So ito pong TMX na to ay may problema dito sa makina. Maingay siya na parang timing chain na sira, no? May problema sa timing chain. So push rod po ito mga paps. So pasensya na po kasi medyo gabi na ngayon. Medyo madilim ang background natin. So pasensya na po. Shout out pala kay Coolboy Pastolero from Pulang Bato, Valencia, Negros Oriental. Sa kanya to na motor mga paps. And shout out din sa Bro Bro Motor Shop sa Kaijukan, Valencia. So ngayon ay paandarin ko tong makina nito para pakinggan ko ng maigi kung saan talaga banda ang ingay. So hindi na pala gumana itong electric starter niya. Yan. So ito na, andar na siya mga paps. Ayan, pakinggan natin. Ayan. Ay, namatay. So balik natin. So ayan mga paps, no? Pakinggan niyo ng maigi mga paps. So palagay ko parang nandito banda yung ingay, wala doon sa head. Dito talaga banda, oh. Hindi kaya to sa kaniyang clutch, pero parang hindi. Oh, sa tingin ko nandito yan sa starter niya, oh. Nandito talaga, oh. Ingay siya. So ngayon ay unahin kong i-check itong starter niya mga paps, no? Tanggalin ko yan. So itong mga tatlong tornilyo, tanggalin ko to mga paps.
Wala na dire.
Wala, lahi na diha balbula nang nagtingog diha.
Katong gahagtek dire.
Bro magagaling.
Gani.
So napakatigas niyang bunutin mga paps dahil yan sa o-ring. So dito tayo sa kabila. Tanggalin ko na lang tong motor niya. No, itong kaniyang dinamo. Ayan, tanggalin ko lang to. Pati itong screw type. Ito yung bolt sa kaniyang takip ng starter. Yan. Pwede naman itong bunutin. Yung dalawang tornilyo lang tinanggal ko. Pero mahirapan ako sa pagbunot kasi may ano yan. May wire yan. Positive wire sa kaniyang starter. At itong sa labas ay ground.
So yan, natanggalan ko na siya ng takip. So mga paps, nakita nyo wala po siyang dinamo yung may magnetic wire, no. So natira niya ay magnet na lang. So baka ito yung dahilan na may metal contact na marinig natin.
Kana?
Kasi yung parang transmission gear dyan, parang yan ang nagka-cause ng ano, yung metal to metal contact yan.
Asa na?
So kailangan nating matanggal yung kabila para i-check natin. So bali natanggal ko na ang body ng kanyang starter mga paps. Subukan ko munang alugin gamit itong screwdriver. Yan. Ito po yung nagpaikot ng starter. Galing po ito doon sa may flywheel mga paps. So bali may pangalawa yan na gear sa ilalim bago yung sa flywheel. So yun, narinig nyo mga paps, yun. Nako, parang ito talaga ang problema kung bakit maingay dyan banda. Ayan, kuha na natin mga paps. So dito na tayo sa kabila. So ganito po yung itsura niya mga paps, nabunot na natin. Yan. So ito po siya. So explain ko sa inyo, no. So umiingay siya dahil wala nang laman itong kanyang ano, itong starter, wala nang laman. So ito po ang mag-ingay.
Kwarta tapon.
Yan. Yung ngipin dyan at saka ngipin dito. Yan, naalog yan habang nakaandar yung makina. Yan. Kaya iingay siya parang timing chain. So dito lang pala ang problema mga paps. So ito, natanggal ko na ang pangalawang gear. Ito ang nagpapaingay niya. So tinanggal ko lang muna to kasi wala siyang starter. So sabi niya bumili daw siya ng bago. Tsaka ko na ibalik to kung saan siya nakalagay kapag may bago nang nabiling starter. Tinanggal na pala yung laman ng starter niya kasi may problema na. So ngayon pakinggan natin ang kanyang tunog mga paps na tinanggal ko na yung nagpapaingay.
Wala na.
So yun mga paps, wala nang tunog na parang timing chain. Okay na siya mga paps. So ito lang palang problema. So maraming salamat sa panonood mga paps, and God bless.